Ma'am Elisa Pasilan. Kasama niya po ang kanyang anak na si Danilo at humihingi ng tulong na maipanawagan po yung kanyang dating live-in partner na hindi na nagpaparamdam at nagsusustento sa kanilang dalawang anak.
Dalawang anak nyo. Asan po yung isa?
Nanganak na po yung ate ko po.
Ilan taon ka na?
12 lang po.
12. Okay. Sige. Ma'am, kayo po ay hindi kasal nitong pinapanawagan nyo. Tama po?
Oo, attorney.
Kailan po ang huling contact nyo sa kanya?
December pa po.
December.
7.
Last year lang. Noong mga dati po, nagpapakita, nagsusustento naman.
Hindi, kasi itong last December, attorney, nahuli ko kasi na may babae siya. 2019 na sila nagsama sa Cebu, sir.
Ah, okay. Ano po kayo, magkahiwalay physically. Kumbaga,
Hindi, kami parang ginawa niya ako doon sa mga, kasi ang hanap buhay nun, sir, yung nagbibenta ng kalakal.
Nakakausap mo pa yung father mo?
Oh, last nilang usap, last week lang.
Opo.
Sila po ang ano kasi nanghihingi po siya ng gamot last. Gamot wala naman talagang maayos na sustento, attorney.
Kumbaga, pag may padala-padala lang.
Pagka nanghingi siya, saka yan, nagbibigay sila.
Opo.
Isa po siyang kagawad, attorney, sa lugar namin, hindi sa may Santa Cruz, Manila.
Ah, kagawad. Okay. Eh di naka-awol siya ngayon, hindi po ba?
Natanggal po na siya dahil sa ano, nandoon na siya sa babae.
Hindi na nakaka-attend.
Ngayon, attorney, ang inano ko lang, maayos na sustento nito kasi may sakit po akong diabetes. At saka sa mga taong isang mga niloko niya, hindi lang po 100 milyon ang niloko niya.
Hinahanap pa rin siya hanggang ngayon. Pero ma'am, baka meron kayong gustong sabihin dito sa narereklamo niyo si Mr. Si Kagawad, Danilo Aviles. Baka po, sige, baka nanonood siya ngayon.
Jojo, kung saan ka man, yung mga pinagagawa mong kabulastugan sa buhay mo, nang wala akong kaalam-alam, kaya ako lumapit kay Tulfo bago man lang ako mabaon sa lupa. Mabigyan ko hustisya, pati ang anak ko, mabigyan ko hustisya yung mga pinagagawa mo dito sa Maynila. Wala akong alam, tapos sila galit na galit sa akin.
Base po dun sa napag-usapan niyo, ano po yung sinabi niya na nagpaalam po ba or
Nawala na lang bigla.
nawala na lang talaga?
Kasi nawala na lang siya bigla, Ma'am Shari. Kasi nahuli ko nga siya. Huli ko nga siya na 2019 pa pala.
Sige po.
Tapos ako dito sa Maynila, ginawa lang ako sangkalan.
Gusto niyo ho bang kasuhan, ma'am? Ito, may balak ho ba kayong kasuhan?
Pananagutan niya po yung mga pinagagawa niya sa mga taong kapitbahay.
Kasi ma'am, bago tayo magpa-file ng kaso, kailangan tukoy natin kung nasaan talaga siya. Eh tulad po niyan, ma'am, hindi natin alam kung nasaan siya.
Yun po, kaya po ako,
Right now, parang kanina sabi niyo po, parang gusto niyo masecure lang yung sustento ng bata. Ganyan, di ba? Ngayon, kung ipapakulong natin siya, mas lalo siya mawawalan ng means para magtrabaho, ma'am, para masuportahan yung bata.
okay lang po.
Nakayanan ko na naman po yung anak ko. Basta ipananagutan lang niya yung ginagawa niya sa mga tao.
Ano ho ba ang sinasabi niyong ginagawa niya sa mga tao, ma'am, bukod sa ginawa sa inyo?
Panluloko po.
Paanong panloloko ho, ma'am?
Mga pera nila.
Eh bakit ho parang galit na galit ho kayo para sa ibang tao? Hindi ho ba dapat parang mas galit kayo para sa sarili niyo?
Kasi matagal na po na hindi naman talaga niya inaayos ang anak ko eh. Ako lang talaga nagsikap kasi dating food vendor po ako. Puro alis na lang siya, sir. Lahat na problema ng dalawa kong anak. Ako lang. Ako ang umarap sa mga teacher. Ako lahat, lahat, sir. Parang nasanay na lang ako.
Sige ma'am, ganito gagawin natin. Pinakaunang step dyan, papahanap muna natin kung asan siya. Okay? Siguro, kunin natin yung panig niya. Kakausapin natin siya kung makokontak natin. Okay? Pero ang pinaka-importante, matunton kung asan siya. Kasi kung kakasuhan po natin siya, tulad ng gusto niyo mangyari, ma'am, ayun po ang isa sa mga pinakailangan, yung address niya kung nasaan siya mismo. Dahil kahit hindi naman din ho tatakbo yung kaso kung hindi matuntun yung kinakasuhan. Okay? So ayun muna po siguro tayo, hanapin natin kung nasaan. Siguro kunin namin ng kaunti yung side niya. Tapos kung kayo po by then, eh, balak nyo pa rin file ng kaso talaga pag nakita na natin. And dito naman po kami, handa kami tumulong sa inyo. Okay po ba yun, ma'am?
Oo, attorney kasi yan. Attorney talagang yung mga taong niloko niya, ang bait po sa akin, sa amin. Inaasikaso kami kung may makain ba. May makain ba kayo? May pera ba kayo?
Opo, ma'am. Pero opo, ibang issue po iyon kasi. Iyon ay panlulok, maaaring estafa po iyon sa kanila. Pero sa inyo po, ma'am, ang cause of action nyo ay VAWC. Ayun po ang nagawang paglabag sa batas para sa inyo. Okay, VAWC po yan, economic support, emotional abuse, saka economic abuse. Ayun po ang nagawa sa inyo. Yung sinasabi nyo pong panloloko, labas po yan. Ibang issue yan, ma'am. Kaya parang nagiging komplikado yung issue natin kasi parang ang dami na. Okay, pero sa inyo po, ma'am, yun nga, pag nakita natin at kukontakin namin kayo kung by then gusto nyo pa rin kasuhan, andito po kami, tutulungan namin kayo.
Okay.
Oo, oo, Ma'am Shari, kasi 100 lang, Ma'am Shari, nagagalit ang babae sa anak ko.
Sige po.
100 lang po.
Sino babae po?
Ang babae niya, nagagalit sa anak ko na 100 lang daw, demanding na.
Sino ba?
Ano, nangingi lang siya pambiling gamot, Ma'am Shari.
Opo. Yun nga ma'am, ano, kasi ngayon hindi po natin malocate yung asawa po ninyo. No? Pero kasi ma'am, pag nag-file po kasi ng kaso, kailangan po naka-indicate po doon kung saan po ipapadala yung sampina.
Yes, tama.
Tama po? Ganun ang gagawin natin, mami. Pero for the meantime, mami, tignan natin kung ano pa po yung mai-offer po na tulong po ng office para na din po dun sa mga bata. Kasi kawawa po yung mga bata dito. Hindi po iniisip ng asawa niyo po yung kaligtasan ng anak niyo.
Talagang iniwan kaya kung walang-wala, ma'am.
Opo. Nasan po yung sinasabing kabit?
Doon magkasama sila.
Sa Cebu din.
Sa Cebu din po, sa Barangay Looc. Pero kasi na-verify po natin, Mami, na hindi daw po residente doon, na wala daw po doon si Danilo Aviles. So, ma'am, ganito po, tutulong naman po kami para malocate po si Sir Danilo. For the meantime, Mami, kausapin po namin kayo sa kabilang studio. Malaman po natin kung ano po yung tulong. Anong gusto mong sabihin sa daddy mo?
Wala po.
Hmm? Nagsabi ba sa'yo nagpaalam ba sa'yo yung tatay mo? Ano sinabi sa'yo ng daddy mo?
Babalikan niya daw po ako.
Ha?
Babalikan daw po niya ako.
Tapos, anong sinabi mo?
Sige.
Mm.
Ayaw maghintay. Basta makasama niya. Tapos hinintay ko siya matagal. Wala rin nangyari.
Kaya po, Mr. Danilo Aviles, kung nanonood ho kayo, andito ang anak nyo at ang inyong asawa, ito, nag-iiyakan ho sila. Konting konsensya lang ho at konting pagkapakalalaki para panagutan naman ho itong mga naiwan nyo dito.
Danilo, kausapin ka ni Ate Shari sa kabilang studio. Gayon din sa'yo, Mami, ha? Kasi tignan natin kung ano pa po yung may extend namin na tulong. Pero we will make sure po na papaharapin po namin sa inyo itong si Danilo. Gayon din po yung sinasabing kabit po niya. No? Hindi na po naawa sa mga bata itong mister po ninyo. Yun po yung masakit sa loob po natin, Mami, no? Iniwan po yung dalawang anak po ninyo na parang ganun-ganun lang.
Di, binitbit niya po, Ma'am Shari, yung anak kong babae.
Opo.
Yung nandyan sa akin. Okay lang po, nandyan sa akin. Basta makita ko lang yung anak ko. Makita ko lang siya. Okay lang sa akin kahit gawin ako katulong ng anak ko. Yung binitbit niya, nabuntis na po.
Yes po. Okay po. Sige po, Mami. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio. Mami Elisa, gayon din sa'yo, Danilo, ha?
Opo.
Sige. Thank you very much po. Sige po.
Ma'am Shari, salamat.
Salamat po. Thank you po.
Attorney, marami po salamat sa iyo, sir.
Sige po, ma'am. Yung standard natin, no, pag may kabitan, yung tulad dati, kapag dito, kung may kinasama nga, si Madam Elisa pwede mag-file ng kaso kay Mr.
Apo.
Danilo ng emotional abuse.
Mm. Okay.
Kasi siya ay, itakita naman natin, parang na-depress, na hurt talaga siya, broken si Madam nung siya ay niloko.
Mhm.
Tapos pwede rin yan, pwede pumasok din dyan yung economic abuse, yung hindi pagsusuporta sa anak. At kung kinasama niya na tong babae na sinasabi ni Madam, eh pwede tayo mag concubinage.
Mhm.
Yan.
Okay.
Bukod doon sa dalawang bukod doon sa dalawang VAWC cases natin.
Mhm. Sana nakukonsensya po kayo, Sir Danilo, sa ginawa po ninyo dun sa anak po ninyo. Kahit hindi na lang po doon sa misis po ninyo, para na lang po doon sa mga bata. Humarap naman po kayo bilang isang tatay po.